Hello guys, magandang araw. Sa araw na ito guys ay mayroong kami titingnan bagong project guys, papagawa sa amin. Ito yung nanay niya. Kasi yung may-ari nito guys, andito sa, andun sa ano, abroad. Kaya ngayon, ibibidyo ko na lang para magkaintindihan kami kung anong dapat gagawin dito. Kasi ang ilalim nito guys, garahe. See guys.
Bakit?
Dito ma'am, magkakaroon tayo ng poste rito. Pati rito yung request mo nga lalagyan ng poste para sa ilaw, sa gate. Ngayon, dito tayo sa loob ma'am. Ah. Ito yung sinasabi mo na iwawas out yung pader na to. Tapos yung likod, yung likod ma'am, andyan may nakaabang ng poste sa kabiga, bubuhusan natin yan. Papatong tayo ng C H B doon na mga limang patong pag nabuhusan natin yan. Para, kasi ang bubong nito ma'am, streamline. Streamline. Tapos ito, puploringan. Clear muna namin to, pati itong lababo aalisin kasi garahe nga to. Para malawak-lawak yung garahe mo sa ilalim. Yan. So, bali ang gagawin dito, papatong kami ng mga limang patong doon. Tapos naka-stream doon, papatong dito sa gilid, kabilang gilid. Yung doon sa harap ma'am, bali dalawang hollow block. Dalawang hollow block lang ipatong natin doon. Ah, babatakan ko ng tansi dyan para makuha natin yung ano, bagsak ng bubong. Kabilaan to ma'am. Ito, pakiusapan to kasi medyo mahigpit yung may-ari dito. Ako na bahala makiusap. Tsaka ito ma'am, paplastiran, plastiran namin to. Yan. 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 Tapos itong flooring, aayusin. Lalagyan ka mo ng drainage para sa paghugas ng kotse, may mababagsakan.
Tapos ma'am, itong mga parlina, palit na rin to. Kasi may mga luma na eh. Palitan ng bago. Bibilangin natin kung ilan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Tama-tama, pag-atid ka rin din. Nasaan sila, no?
twelve, thirteen, fourteen.
Pag-atid ka rin din. Sabay na.
Bali hanggang dito natin ang bubong ma'am sa gutter.
Pag-atid ka rin din. Ay, hindi pala mama.
Ayan. Hanggang gutter lang yung bubong natin.
Ngayon ko lang siya nakita uli.
Ngayon, nakataas tayo ng madala dalawang hollow block para ano. Yan, yan ang harap.
Nasaan si Noah?
Medyo masilaw lang ma'am kasi may araw. Yan. Tataas natin ng dalawang hollow block yan ma'am. Para mataas yung pagkabagsak ng bubong.
Punta kayo.
Yan. Sana magkaintindihan tayo sa videong ito. Mamaya,
Ah, nagbablog ah. Nagbablog talaga siya. Ah, nagbablog ba?
mamaya ma'am, ipaliwanag ko sa inyo yung magagastos dito. Yan. Ito yung mga kapitbahay nyo ma'am. Oh. Nanay mo. Saka ito. Ayan.
Talaga. Ba't lagi ka nasasama?
Mayroon nga pala akong hindi na videohan ma'am. Ito bang pader na to? Uy, i-condemn na ba to? Iwawas out na? Wala na. Pati yung harap ma'am. So, yung dalawang pader na yan, aalisin na rin. I-text mo na lang sa akin mamaya ma'am pag ano, yung dalawang pader na yan. Pati itong C R, alis na rin to. Para malinis na sa ilalim. Medyo magulo ma'am oh, kasi marami pang ano, tambak. Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Ito yung bagong project guys. Bye-bye.